Kamusta mga kakuys, naway nasa mabuti kayo mga kalagayan. Kung minsan ay siguro napagsabihan ka na na iwasan ang mga pagkain mula sa lata o tubig mula sa plastic na bote. Malamang na ito ay dahil sa pangamba tungkol sa isang kemikal na tinatawag na bisphenol A o BPA. Ang pangamba tungkol sa BPA ay tumaas noong 2008 matapos matuklasan ng isang pag-aaral mula sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC na 92% ng mga adult Americans ay may bakas ng BPA sa kanilang mga ihi. Dahil dito, marami ang nagsimulang magtanong kung ano ang BPA at paano ito napupunta sa kanilang katawan. Ano nga ba ito? Ang BPA o bisphenol A ay isang chemical na ginagamit mula pa noong 1950s sa paggawa ng polycarbonate plastics at epoxy resins. Madalas itong matagpuan sa matitigas at malinaw na plastic tulad ng food containers at water bottles, pati na rin sa panloob na lining ng ilang lata ng pagkain at inumin. Dati karaniwan itong ginagamit sa maraming produkto, ngunit nang magsimulang lumabas ang mga issue tungkol sa kaligtasan ng BPA sa plastic, hiniling ng FDA sa mga gumagawa ng baby bottles, sippy cups at infant formula cans na ihinto ang paggamit ng kemikal na ito. Ngayon, karamihan sa mga produktong pambata ay BPA-free na. Marami ring kumpanya ang voluntaryong tumigil sa paggamit ng BPA sa kanilang mga produkto. Gayunpaman, hindi pa rin ito ipinagbabawal sa kabuuan. Saan nga ba matatagpuan ang mga BPA? Dahil sa matagal na itong ginagamit upang patigasin ang mga plastic, ang BPA ay halos nasa lahat ng dako. Ayon sa mga pag-aaral, mahigit 90% ng populasyon ang may BPA sa kanilang katawan. Bukod sa mga produktong direktang ginagamit natin, maaari rin tayo malantad sa BPA sa pamamagitan ng hangin, alikabok at tubig. Mga karaniwang produktong may BPA nandiyan ang plastic food containers at water bottles, lata ng pagkain at inumin, mga kagamitang medikal, compact disc, dental sealants, iba pang plastic na gamit sa bahay. Bagamat maraming produkto ang BPA-free na ngayon, may lumalabas namang pangamba kung ligtas ba ang mga alternatibong kemikal tulad ng BPS at BPF na kadalasang ginagamit kapalit ng BPA. Ayon kay R. Thomas Zoller, PhD, isang eksperto sa biology mula sa University of Massachusetts, maraming kumpanya ang nagsasabing BPA-free ang kanilang produkto, ngunit gumagamit pa rin ng ibang bisphenol. Iminumungkahi niyang gumamit ng glass materials sa halip na plastic kung posible. Para sa mga plastic breast pumps, mas ligtas din umano kung hugasan ito gamit ang banayad na sabon sa halip ng ilagay ito sa dishwasher. Ayon sa US Department of Health, karaniwang wala namang BPA ang mga laruan ng bata. Gayunpaman, ang matigas na panlabas na bahagi ng ilang pacifiers ay maaaring may BPA. Ngunit ang bahagi nitong sinisipsip ng bata ay wala. Paano napupunta ang BPA sa katawan? Karamihan sa BPA sa katawan natin ay mula sa mga pagkain at inumin na ating kinukonsumo. Maaari itong sumipsip mula sa mga plastic o lata patungo sa pagkain o inumin, lalo na kung mainit ang pagkain o inumin sa loob ng plastic o lata. Patagal nang ginagamit ang plastic na lalagyan at hinuhugasan ito gamit ang mainit na tubig o inilalagay sa microwave.
Ang BPA ay maaari ring maipasa sa sanggol sa pamamagitan ng gatas ng ina. Nakakasama ba ang BPA sa kalusugan? Nagsimula ang pangamba sa BPA matapos lumabas ang ilang pag-aaral sa hayop na nag-uugnay sa mataas na antas ng BPA sa infertility, diabetes, obesity, sakit sa puso at alta presyon. Bagaman may ilang pag-aaral sa tao na nagpakita ng kaugnayan ng BPA sa ilang sakit, wala pang matibay na ebidensya na direktang sanhi nito ng mga nasabing kondisyon. Mga posibleng epekto ng BPA sa katawan, nandyan ang hormonal imbalance. May ilang eksperto na naniniwalang maaaring gayahin ng BPA ang hormones sa katawan na maaaring makaapekto sa paglaki at pag-unlad ng mga fetus, sanggol at bata. Problema sa utak at pag-uugali, nagpahayag ng pag-aalala ang National Toxicology Program ng FDA tungkol sa posibleng epekto ng BPA sa utak at pag-uugali ng mga bata. Pangatlo ay ang cancer. May ilang mga pag-aaral sa hayop na nag-uugnay sa BPA exposure at cancer. Pang-apat, sakit sa puso. Dalawang pag-aaral ang nagsasabi ang mga may mataas na antas ng BPA sa katawan ay mas madalas nagkakaroon ng sakit sa puso. Panglima, obesity at diabetes. May ilang eksperto ang nagsisiyasat kung may kaugnayan ba ang BPA sa labis na timbang at diabetes, ngunit hindi pa sapat ang ebidensya. Sino ang pinakaapektado ng BPA? Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga sanggol at maliliit na bata ang maaaring may pinakamalaking panganib mula sa BPA dahil ang kanilang katawan ay hindi pa ganap na handa sa pag-alis ng mga kemikal sa sistema nito. Ano ang sinasabi ng FDA ngayon? Noong 2014, matapos ang 4 na taong pagsusuri, ipinahayag ng FDA na ligtas ang BPA sa mga antas na kasalukuyang natatagpuan sa pagkain. Ayon sa kanilang mga pag-aaral, mabilis umanong inaalis ng katawan ng tao ang BPA kaya't maaaring hindi ito gaanong mapanganib tulad ng naunang ipinapalagay. Gayunpaman, inirerekomenda ng FDA ang pag-iingat at pagbawas ng exposure sa BPA lalo na sa pagkain. Paano nga ba tayo makakabawas sa exposure nito? Bagaman walang opisyal na pagbabawal sa BPA, may ilang estado sa United States na nagpasa ng batas laban sa paggamit ng BPA sa ilang produkto tulad ng baby bottles at sippy cups. Narito ang ilang paraan upang mabawasan ang exposure sa BPA. Una, iwasan ang paggamit ng plastic sa pagkain lalo na sa matatabang pagkain tulad ng peanut butter at mayonnaise. Pangalawa, gumamit ng glass, porselana o stainless steel na mga lalagyan. Pangatlo, huwag ilagay ang plastic sa microwave o dishwasher dahil maaaring lumabas ang BPA kapag nainitan ito. Piliin ang BPA-free na produkto tulad ng baby bottles at food containers. Suriin ang recycling codes na sa ilalim ng mga plastic na lalagyan. Ang number 3 at number 7 ay maaaring may BPA. Bawasan ang pagkain mula sa lata dahil karamihan sa mga lata ay may BPA sa lining.
Gumamit ng powdered infant formula kaysa liquid formula kung may BPA ang lata. Konklusyon, bagamat sinasabi ng FDA na ligtas ang BPA sa kasalukuyang antas ng exposure, patuloy pa rin ang mga pag-aaral tungkol sa posibleng epekto nito sa kalusugan. Kung nais mong bawasan ang exposure mo sa BPA, maaari kang gumamit ng mga alternatibong produkto at mag-ingat sa mga plastic at lata na maaaring may BPA.